Guys, oh, nasa ano na, kustodiya na ng mga pulis si Digong. Oh. Ano?
Court pagbalik sa kanya sa The Hague diretso?
I would say that under the Rome Statute, yes, it does say competent judicial authority, but because this particular issue will entail finding facts, no, and that means trial courts in the Philippines.
But will it still apply kung sabihin nga noong 2019 pa lang, wala na tayo sa ICC?
That's a very good question. Kailangan pagdesisyonan ng Philippine government kung ano yung posisyon niya dyan. Kasi maraming provision under the Rome Statute applies only to state parties. So if its position is only cooperation
Okay, nakikita nyo, Interpol na yung nag-a-assist sa kanya, di ba? As per news.
Out of comity or out of goodwill, then it has to decide whether it will Wade into the jurisdiction discussion again or not.
Oh, CIDG.
So on the side, last question from my end na lang po, no, Professor. Sa side po ng Philippine government, ang kasalukuyang administrasyon, ano po yung dapat nilang gawin para maging mas malinaw po itong lahat?
Oh.
Kailangan nilang tingnan ulit yung Rome Statute. Una-una, kailangan nilang, they have to make up their minds about the reason for doing this. Is this simply courtesy or cooperation under the Rome Statute, or are they waiving the question of jurisdiction? Kasi on the question of jurisdiction, maraming magfo-flow na issues. Ibig sabihin, pwede nang i-accord yung mga rights, provisions under the Rome Statute, particularly yung access to courts under some of its articles.
Pero kung kayo po ang tatanungin, Professor, may duda pa ba kayo na ito na nga ang simula ng proseso ng pagdinig ng kaso laban sa dating Pangulo sa ilalim po ng ICC?
Meron akong siyempreng tanong kasi itong Rome Statute, sabi niya, pwedeng ulitin i-challenge ng person na naaresto yung jurisdiction at admissibility ng kaso. Kung matatandaan natin, yung unang challenge sa jurisdiction ay ginawa ng Estado ng Pilipinas. Ngayon, pwede siyang ulitin ng taong naaresto at pwede ulit magdesisyon yung pre-trial chamber o yung ICC on the question of jurisdiction. Well, if we're going by the pre-trial chamber's determination, there is hope na same pa rin yung kanyang desisyon, so magkakaroon ng trial. But that's always an open question.
Hindi lang po ang dating Pangulong Duterte ang tinitingnan ng ICC. Dahil po nagkaroon na ng mga pangyayari ngayong araw, ano, kayo ho ba ay umaasa or is it part of the realm of possibilities na sunod-sunod na po yung iba pang mga personalidad na kung ano ang nangyari na kaninang umaga ay siya ring mangyayari sa kanila?
Yes, it is within the realm of possibility. Although, kung titingnan natin yung history ng International Criminal Court, ang talagang inuuna niya yung most responsible.
Ala, si Bato.
Kasi nga, hindi infinite yung resources niya, no? At meron tayong question of
O, di ba, nahihirapan ako magganong-ganong sa inyo para lang sa inyo, guys. O, di ba? Ang sinasabi naman lang dito, hindi talaga, bi. Hindi lang po si former president yung gaganunin, di ba? Ang ganda ng tanungan ni lola mo. Siyempre, of course, damay-damay na yan. Yung lahat ng nag-coordinate, nag-cooperate, lahat ng may mga big roles sa nangyaring krimen, di ba? Especially si Bato, si Bong Go, yung mga police na malalaki mga general, tama ba? O, di ba? Eh, yung sinasabi natin na hindi kayo habang buhay free. Pero ang akin lang is, yung dahil sobrang tanda na ni lolo mo, kahit papano naman, meron namang ibang mga nagawa ang lolo mo na undeniably evident naman. O, di ba? Yung mga build, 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 build programs niya. Pero kasi, hindi kasi pwedeng ma-recognize or i-recognize lang yung mga somehow good thing na nagawa ng isang tao tapos iwawala yung mga mali, 'di ba? Kasi we are expected to do good things, 'di ba? Kumbaga nagkagawa ka ng mga maling bagay, you are expected to do that. Do not expect, 'di ba? Do not expect na pupuriin ka sa nagawa mo doon. Of course, yung mali, yung laging mapupuna kasi that's not in accordance with what should be done, di ba? Ano yan? Gigigil ako sa mga DDS na to. Sabi-sabihin pa, nawala na lang bigla yung mga... Diyos ko, wag kayo magganyan-ganyan, bit, nakaka-bad trip. Pag ginagawa ko nga yung sarili ko, nababad trip ako, eh sa inyo pa kaya? I don't even know you. Tapos yung mga picture nyo pa dyan, super blank, super ano-ano. Diba? Diyos ko. Patuloy pa ng konti ito.
multiple trials, meaning multiple thousands of witnesses trying different persons.
Konti.
So what its policy has always been is to prioritize most responsible, culpable persons, and then the rest will follow. But to answer the question, yes, it's within the realm of possibility.
Okay, siguro panghuling tanong na lang po, Professor, and we really appreciate you coming to the show. Mahaba po ang naging usapan natin, pero sa takbo po ng mga pangyayari simula kaninang umaga, ano sa tingin nyo o ano ba ang dapat asahan na susunod na mangyayari mula dito?
So, aasahan natin na merong pupunta sa korte, may legal challenge based on the Constitution as well as the Rome Statute. So, sa aking pananaw, hindi agad-agad, and I'm speculating here, pero hindi agad-agad matatransfer ito hanggat hindi yun ma-resolve kasi po pwede silang humingi ng mga restraining order, for example, sa korte, lalong-lalo na kung merong mga constitutional law questions. So, iyan ang tingin ko mangyayari in the next few days.
Okay, maraming salamat, Professor Michael Chu Jr. ng UP College of Law. Really appreciate you coming to the show, explaining all these things to us. Maraming salamat po.
Thank you.
At yun nga, Carmina, samot-saring reaksyon ang nakukuha natin ngayon mula sa iba't ibang panig patungkol nga po sa naging pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Gusto mong basahin yung isa sa mga talagang inabangan ng napakarami.
Kasi kanina pa ho natin sinusubukan na makapanayam si dating Senador Leila de Lima. Alam naman po natin na halos 7 taon siyang ikinulong. At
Tama na yung siguro muna, 'di ba? Nakakainis, no? Mga DDS, kahit na andyan na, eh, sabihin pa rin nila, ano, grabe, sasabihin pa rin nila fake news pa rin to. <laughs> Ay, bakit ganon? DDS, DDS. Bakit ganyan kayo kahirap? Kahit bakit ganon kahirap i-penetrate yung utak nyo, yung conscience nyo, di ba? Na ito na yung katotohanan, B. Diyos ko. Be thankful na lang dun sa privilege pa na nagawa ni Digong regardless dito sa crime na to, di ba? At dito sa husga na to, as explained by the UP professor, madaming pwedeng gawin naman din si Digong para magkaroon ng ano, delay yung pagpasok sa kanya. Wait lang, may tumatawag. Ay, shit. Ba yan? Siguro mag-offer na naman to DDS. Anyway, guys, thank you very much, ha. Bye-bye as of the moment.